Isang retired police at practicing lawyer at dating kaklase ni Police Major Allan de Castro, may matinding revelasyon hinggil sa kaso ng nawawalang beauty pageant contestant at teacher na si Miss Catherine Camilon. Pahayag ni retired Major Reynold Villania, kaduda-duda di umano ang nangyayaring investigasyon sa pagkawala ni Catherine Camilon. Ayon pa sa kanya, siya ay meron ding kutob sa investigasyon sa kaso ni Catherine. Narito ang matindi niyang pahayag base sa kanyang naging post.
The Curious Case of Jeffrey A. Magpantay. Napakaganda nitong pag-usapan mga kasamang pulis. Bakit? Yung press release ng P N P ay magkakasalungat at nagbabangaan. Si Jeffrey ay isa sa mga pangunahing sospek sa pagkawala ni Catherine Camilon, isang beauty queen. Kasama niya sa reklamong nakasampa sa piskalya ay si Major Allan de Castro, isang kakilala at classmate ko sa schooling. Base sa balita, si Major Castro may asawa ay nagkaroon raw ng relasyon kay Catherine at si Jeffrey ay kanyang personal na driver. Bago raw mangyari ang pagkawala ni Catherine, lumabas ito para kausapin si Major Castro. Mayroon din daw nakakita na inililipat ni Jeffrey ang isang duguang tao galing sa isang sasakyan papunta sa isang sasakyan. Kalaunan, may nakitang isang abandonadong sasakyan na may mga physical evidence na tumutugma kay Catherine. Ngayon si Major Allan de Castro ay naka-restrictive custody sa ating kampo, samantalang si Jeffrey ay sumuko sa Balayan Municipal Police Station, Batangas nito lang na January nine. Ang sabi ng P N P, si Jeffrey ay hindi arestado. Kusang nagpa-custody raw siya kasi natatakot sa kanyang buhay. Hindi rin daw inamin ni Jeffrey ang bintang na sangkot siya sa pagkawala ni Catherine. Sabi pa ng P N P, nagpirma raw si Jeffrey ng waiver of detention at hindi raw siya nakakulong, bagkus binigyan ng isang kwarto. Yun nga lang, hindi siya pwedeng makalabas ng hindi nagpapaalam o walang kasama. Ang lahat ng ito ay nasa balita o pahayagan. Saan ba ang magkasalungat at nagbabanga ang pahayag ng P N P dyan? Una, kung hindi arestado si Jeffrey, bakit hindi siya makalabas ng istasyon nang walang pahintulot ang P N P? Pag nagkaganyan, arestado ang tao dyan. Pangalawa, yung waiver of detention sa ilalim ng Art one two five Revised Penal Code ay nangyayari lamang kung arestado ang suspect. Pag hindi arestado, hindi kailangan ng waiver. Base sa balita, may abogado si Jeffrey noong nagsurrender. Isa lang ang nakikita nating value sa pag-surrender niya. That is, intelligence value na makukuha sa interrogation techniques. Bagamat hindi admissible, malaking tulong sa investigation para maresolba ang kaso.
At yan nga ang naging pahayag ni retired Major Reynold Villania sa kanyang Facebook post.